Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, ay yung aking mga subscribers, yung sharers at saka yung mga nasa comments. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now, yung ating pag-uusapan po ngayon ay nandito po sa Lucas eight, twenty-three hanggang twenty-four. Ang sabi, nang sila ay naglalayag na, nakatulog si Jesus. Bumugso ang isang malakas na bagyo at ang bangka ay pinasok ng tubig, kaya't sila ay nanganganib na lumubog. Verse twenty-four, nilapitan siya ng mga alagad at ginising. Panginoon, lumulubog na po tayo, sabi nila. Bumangon si Jesus at pinatigil ang hangin at ang malalakas na alon. Tumahimik naman ang mga ito at bumuti ang panahon. Now, yung ating pag-uusapan po ngayon, malakas na bagyo ng buhay, paano kinaya? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una, makakaya kung si Jesus ang kasama. Sabi po sa ating teksto sa verse twenty-three, nang sila ay naglalayag na, nakatulog si Jesus. Bumugso ang isang malakas na bagyo at ang bangka ay pinasok ng tubig, kaya't sila'y nanganganib na lumubog. Now, malinaw na kasama si Jesus sa bangka, subalit siya ay natutulog. Nabigla namang bumugso at pinasok ng tubig ang bangka at nanganganib na lumubog. Now, minsan may karanasan tayo bilang mga anak ng Diyos na kumpiyansa tayo na tayo ay may prayer, may devotion, nagsisimba, naglilingkod sa ministry, tapat sa paglilingkod, tiwala tayong kasama natin ang Diyos. Tapos biglang may dumating na pagsubok, bagyo ng buhay, ang daming problema at mga alalahanin. Nagugulat, nabibigla at napapaisip na bakit nangyari ito? Di ba kasama ko naman si Lord? Di ba naglilingkod naman ako sa Kanya? Bakit may bagyo sa buhay ko? Mga kapatid, kung nauunawaan natin ang story ng ating teksto, kasama nila si Jesus sa bangka. Pero dumating pa rin yung literal na bagyo, unos, malakas na hangin at alon. Namuntik pa nga silang lumubog, pero hindi nangyari dahil kasama nila si Jesus. Nakaranas ka na bang muntik ka nang lumubog sa problema, sa mabibigat na suliranin? Tandaan, kahit maraming bagyo sa buhay, huwag kalimutang kasama natin si Jesus. Hindi tayo lulubog dahil nandyan siya kapiling natin. Sabi nga ni Jesus sa John chapter fifteen verse five, apart from me, you can do nothing.
Ngayon, hindi naman tayo lumalayo sa Kanya. Hindi naman tayo namumuhay sa paglabag. Naglilingkod naman tayo sa Kanya. Hindi lumalayo si Jesus sa atin. Kasama natin siya. Kaya anumang bagyo, ma-overcome natin dahil nasa panig natin si Jesus. Sabi nga po sa Mateo twenty-eight twenty, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Hindi lang ito tungkol sa misyon at sa pagtuturo, kundi maging sa pang-araw-araw na buhay, hindi niya tayo lalayuan at pababayaan. So malakas na bagyo ng buhay, paano kinaya? Una, makakaya kung si Jesus ang kasama. Number two, makakaya kung lalapit tayo kay Jesus. Sabi po sa ating teksto, habang nasa gitna ng unos, bagamat nandyan yung takot, kaba at pangamba, isa sa mga matalinong hakbang ang ginawa nila ay ang lumapit kay Jesus upang ipaalam ang kanilang sitwasyon. Ayon po sa ating teksto, sa verse twenty-four, nilapitan siya ng mga alagad at ginising. Take note, nilapitan siya ng mga alagad at ginising. Panginoon, lumulubog na po tayo, sabi nila. Bumangon si Jesus at pinatigil ang hangin at ang malakas na alon. Tumahimik naman ang mga ito at bumuti ang panahon. Sa buhay din natin mga kapatid, sa panahon na nasa gitna tayo ng unos, huwag kung sino-sinong tao na lang ang lalapitan mo para lang masagip ang buhay at mga problema na para bang napaka-hopeless na. Bakit hindi tayo lumapit kay Jesus at sa Kanya humingi ng tulong? Even sa ating mga decision making, hayaan natin na umayon sa Kanyang kalooban ang ating ginagawa. Isinasabuhay at sinusunod, hindi sa mga sabi-sabi at sa mga paniniwala na hindi nakabase sa Biblia at sa kalooban ng Diyos. Sabi nga ni Jesus sa Mateo eleven twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Sa reality na naranasan ng mga disciples sa gitna ng bagyo, habang nakasakay sa bangka, malamang hindi tuwid ang direksyon habang lumalakas ang hangin at alon. At hindi sila papayag na lumubog, masira at maanod. Kaya para maagapan, lumapit sila kay Jesus. Sa buhay natin, ganun din. Habang nasa gitna ng pagsubok, ay paliko-liko tayo. Pero dapat huwag nating hayaan na lumubog at maanod tayo. Dapat lumapit na tayo kay Jesus at ipagkatiwala na natin sa Kanya ang sitwasyon. So malakas na bagyo ng buhay, paano kinaya? Number two, makakaya kung lalapit tayo kay Jesus. Number three, makakaya kung may paniniwala tayo sa kapangyarihan ni Jesus na magagawa niya ang lahat. Sa ating teksto, wala nang magagawa ang mga disciples. Yes, maaaring inaalalayan nila, gumagawa ng mga pamamaraan, pero aminado silang wala ng ibang paraan kundi si Jesus. Nang lumapit sila kay Jesus, ginising nila si Jesus dahil natutulog.
Sa malakas na unos, hindi nga ba nagising at na-distract si Jesus sa kanyang pagkakatulog? Tulog nga ba talaga siya? Well, walang malinaw na detalye, basta ang sabi ng Bible, natutulog siya. Subalit may pahiwatig ang paghiga o pagtulog ni Jesus. Ito po ay nagpapahiwatig ng panunubok sa mga alagad niya. Una, panunubok sa pananampalataya. Pangalawa, nagpapahiwatig na nakikinig kay Jesus ang kalikasan. Pangatlo, ito'y nagpapahiwatig na gusto ni Jesus makita kung ano ang reaksyon ng mga alagad niya at kung paano sila lumapit kay Jesus. Pangapat, ito ay nagpapahiwatig kung paano si Jesus tumugon at nagpakita ng kapangyarihan. At panglima, ito ay nagpapahiwatig na minsan hindi agad siya sumasagot. Ipaparanas muna ang bagyo ng buhay bago siya tumugon. Now, ano po ang nangyari matapos maniwala at ipagkatiwala ng mga disciples ang sitwasyon nila? Sabi po sa ating teksto sa verse twenty-four, nilapitan siya ng mga alagad at ginising. Panginoon, lumulubog po tayo, sabi nila. Bumangon si Jesus. Take note, bumangon si Jesus at pinatigil ang hangin at ang malalakas na alon. Ano nangyari? Tumahimik naman ang mga ito at bumuti ang panahon. Kaya mga kapatid, isa lang ang ibig sabihin nito. Ang bagyo ng buhay ay tatahimik at bubuti rin ang panahon nito. Paniwalaan natin sa pangalan ni Jesus, bubuti rin ang ating mga problema sa buhay at makakalampas din tayo. Paniwalaan natin siya ng buong puso. Malakas na bagyo ng buhay, paano kinaya? Review muna tayo sandali. Ang una, makakaya kung si Jesus ang kasama. Number two, makakaya kung lalapit tayo kay Jesus. At number three, makakaya kung may paniniwala tayo sa kapangyarihan ni Jesus na magagawa niya ang lahat. Para po sa ating application, una, huwag bumitiw sa paglilingkod. Mamuhay na kasama lagi si Jesus. Pangalawa, huwag kung sino-sinong tao ang lapitan. Kay Jesus lang dapat tayo lumapit, tumawag at humingi ng gabay, patnubay at kagalingan. Number three, kay Jesus ibuhos ang pagtitiwala na makakaya at magagawa niya ang lahat para ibigay sa atin ang tagumpay. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.